Okay guys, welcome back to my channel. Okay, mapagpalang araw po sa ating lahat. At ngayon magandang gabi po, ano, gabi na. Okay guys. Pero katapos ko lang magdasal. Okay. Okay guys. Sa mga taong naninira, ano, okay lang yan. Vlog lang yan. Hindi yan ang ano sa akin. Hindi yan ang ikatatanda ko. No. Move on, move on. Okay guys, at ano, ah, uh, may anuhin lang ako, ano, ah, ito'y ano lang sa akin ni Tata Magno. Ang aking gabay pang spiritual. Maraming salamat po sa kanya. At uh, talagang binigyan niya ako ng ano niya, ng gabay niya pang isa. Pero akin na lang po yan. At saka maraming salamat po sa mga taong sumusuporta pa rin po sa aking vlog, no? Okay po. Ah, uh, may ano lang ako, no? Kasi ito kwento rin ni Tata Magno, no? Ay sa akin, yun yung mga binabasa yun sa aklat eh. Ah, uh, alam niyo po ba bakit daw umaalulong ang aso pag yung ano, yung may nakikita, ano, umaalulong? O may mga mamamatay. O may mamatay, o mga ganun, may mga namamatay, umaalulong. Okay guys, papaliwanag ko po sa inyo, no? Dahil yan yung mga nababasa sa mga sa aklat ng ano ng lihim na karunungan, no? Okay. Kaya po raw umaalulong ang aso dahil po pag ano, yung nakikita nila yung kaluluwa, may sundo, no? Kaya pala umaalulong yan. Yan eh tumatawag sa Diyos, no? Na ano ko na to kay ano, no, kay bro, kay Commander, no, kay Commander Leon. Naririnig na ano, nagtuturo kaya alam si Commander Leon may ano yan, may libro, no? Kung ang mga tahol ng aso, pusa, manok, uh, kalabaw, kambing, eh yan po ay pangalan ng Diyos, no? Kaya may mga ano yan, kaya sabi ko nga manaliksik yan, no, manaliksik. Yan po ay ang pangalan ng Diyos. Kaya pala umaalulong ang aso, no? Dahil yun ay humihingi ng ano sa taas. Tapos ang ano naman, ah, uh, magpapababa kaagad ang Panginoon Diyos si Kamatayan. Si Kamatayan po ay isang anghel, no? Magandang lalaki.
Si kamatayan. Kaya pala siya tinawag na kamatayan. Kaya pa tinawag siyang kamatayan, taga-sundo. Ano po? Ganun po. Bali, pababa, pag umalulong ang aso, magpababa na ang Panginoon Diyos si kamatayan. Yan po. Hindi po nakakatakot ang itsura niya, no? Ang nakakatakot po yung sinasabi nilang ano, nonong kamatayan. Yun po, no? Kaya agad na pinababa kasi baka makuha ng ibang kumukuha, no? Si nonong kamatayan, bali dalawa, no? Yun po ang aking nalaman. Kaya kung bakit um- umaalulong ang aso. Okay, guys. At papakita ko lang tong mga ibang gamit ko na nakuha, no? At uh, tsaka, uh, itong ano muna, ipapalabas ko muna tong aking paghahunting nung nakaraang ano ko dyan sa Zambales. Okay, guys. Ayan, guys. Ayan o, mula rito. Ayan. Nung bumaha ng banlakas, ayan, kumikidlat. Nawasak. Ayan guys, nawasak, no? Ito. Tumama yung ano. Bali, sa lugar daw niyan. Ayan o, tumba o. Ayan, pader. Ano yun eh, yung nirecraft nila yun. Yung, tas inano ng pader. Na ano siya, no? Ano ng baha. Malalakas na kidlat. Ah, guys. Mag-ano tayo. Ayan, tumba lahat yan. Ayan, tumba yun. Tumba. Ayan, tumba yun. Yan. Ayan o, wasak. Tumba. Ayan, tumba. Tuma may tumamang kidlat. Ngayon, aking ano, magbabaka sakali tayo makakita tayo ng kidlat. No? Ayan, tumba. Ayan o. Wasak. Mga naputol, nabali. Tinamaan, no? Bagsakan. Kaya nasa gitna siya mismo nung ano, nung ilog na ano siya. Ayan, no? Nawasak.
Baka sakali makakita tayo. Ayan, oh, bagsak. Bumagsak siya. Ngayon, hahanapin natin. Maghanap lang tayo basta pag tayo may nakitang mga may maitim o sunog. Yan. Maabot kasi rito. Maabot dito yung tubig dati. Yan dito. Kumbaga, kung ganyan kataas ang tubig, yung pagkakatama ng kidlat, eh malalim, no? Ibig sabihin, ang tubig umabot dito. Yan, umabot dito. Yan, yung level na yan. Level. Eh ngayon, mababa ang tubig. Oh. Ito na, mababa. No? May tendency na pwede natin silang makita dahil bumaba ang tubig. No? Okay. Hahanapin natin. Sana magpakita. Sana makuha ko sila. No? Yan eh, mararamdaman ko, no? Dahil lalo pa ngayon, kasama ko si si Apo Bunso. Gagabayan ako para madama ko o mapil ko, no? Kung nasaan yan. Kasi malaki yung binaba ng tubig. Low tide ngayon, umaga eh. No? Low tide. Pagdating ng hapon, tataas na naman yan. Galing doon sa dagat. Pero itong agos na to ay sa ilog, no? Sa ilog yan. May falls yan doon sa bandang taas doon, may falls. Tapos pababa rito, ngayon papuntang dagat. Pag nag-high tide, tumataas. Bali, tumataas yung tubig hanggang dito, no? Yan dyan. Eh ngayon, ano ngayon, low tide, kaya may tendency na pwede ko silang hanapin dahil mababa. Yan guys. Dito tayo. Anuhan natin. Ah, aura natin. Ang galing ng bato, may puti. Ano kaya ito? Pintura. May mga parang maitim na nga yung ano, parang sunog, no? Ito mga ito, no? Parang sunog na. Ito. Ito, parang mga sunog yan, oh. Nandito lang yan sa palibot. Ayun. Yan muna. Baka ako'y lumubog. Dali. Katulad nito, kaso lang parang graba. Yan.
Akala ko maliit lang. Malaki. Akala ko maliit lang. Oh. Oh. Oo nga. Oo nga. Yan, pumipintig ang aking mga kamay. Ang aking mga kamay. Ang aking ano, kamay, no? Kasi para ako may kasama kasi ako eh. Ay nako, hirap. Ang hirap pag nakatuwad. Ay, naipit yung aking tiyan. Malaki pala siya. Akala ko maliit lang. Akala ko ito lang. Ito guys. Ang ganda. Grabe. Oh, oh, muntik na ako mahulog. Guys, maganda oh. Sila. Putol na siya rito pagdating dito. Naiwan ito. Guys, ang ganda oh. Ito parang nag mapula-pula to. Ayan guys. Ang ganda oh. Grabe. Hmm, ganda oh. Ha? Yung impact niya kasi, yan, ang damage. Gumuho. No? Gumuho pati to, guho. Ayan, oh, guho pati yan oh. Okay guys, ganda. Tingnan natin sa liwanag. Ganda. Basta ang palatandaan ko, may, kan may ganito. Yan. Ah, may letter Y. Yan, ganyan. Pa letter B. Ganda. Okay guys. Ayan, may pumipintig oh. Okay guys. Pero dito, kung maghahanap ng mutya, ay wala po akong makita eh.
Dahil halos buhangin. Walang bato-bato. Okay guys, naka isa na ako. Mahirap, mahirap makakuha. Sayang yung mga nirikrap na yan. Oh. Wasak na. Okay. Ito yung tinuturuan ni Eugene. Oh, wala, lumubog agad. Ayan. Ang dami nagsisurf, surfing, tawag, no? Ayan, tinuturuan ni Eugene yung ano, yung babae. Ang hirap sumempo. <laughs> Doon sa yung mga beginners, dyan lang sa gilid kasi para mahina lang yung alon. Ito yung mga magagaling na dito. Ayan na. Ayan. Ay, nakalagpas. Hindi siya makachempo. Oh, laki. May bayad dyan. Yung board at saka yung ano, yung tutor. Ayan, ganito pala pag ano, ah, mga araw ng mga pagsisurf, no? Pag-surfing nila. Oo. Ayun, ayun, isa, isa, galing, oh. Ayan. Ayan. Oo. <laughs> Ayun, yun pa. Ayan. Ayun, galing, oh. Ah, ang galing. Umabot sa dulo. Yung ba, isa pa, yung bata. Puro kalimitan, puro bata. Ayun, naka-timing din. <laughs> Ayan, papasyalan tong ano, yung kuweba. Silipin ko lang tong kuweba. Ah, yun lang pala yun. Bali na uka lang. Kala ko totally kuweba.
Pupunta ako dun sa ano, umaagos. Hawak. Naghahalo ang tabang.
Patayin.